Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Students of the Year. Ang pelikula ay nagbubukas sa isang malawak na bulwagan, kung saan maraming estudyante at isang announcer ang nag-aanunsyo ng finale ng Dignity Cup Competition. Ang mga mag-aaral mula sa walong kolehiyo ay maglalaban-laban, at ang pinakamahusay na manlalaro mula sa nanalong koponan ay makokoronahan bilang Student of the Year. Sa pagsisimula pa lang ng kompetisyon, makikita natin ang isang magandang babae na nagngangalang Mia na nagche-cheer para kay Rohan. Si Rohan ay isang matikas at gwapong estudyante. Siya ay pumunta sa court para kunin ang tropeyo. Nagsimula siyang magbigay ng mensahe tungkol sa kahalagahan ng pag-abot sa mga pangarap. At ang kanyang pangarap ay hindi upang manalo ng tropeyo. Sa halip ay sabihin kay Mia na mahal niya ito. Nilapitan siya ng dalaga at sinabing mahal niya ito. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa silid-aralan sa Pisciorilla College, kung saan kasalukuyang nangangarap si Rohan na natupad ang kanyang mga pangarap tungkol kay Mia. Nakikipag-usap siya sa kanyang mga kaibigan matapos ang klase. At pagkatapos ay ipinapakita ang clips. Ang kanilang paglaki ng magkasama, pagpasok sa parehong paaralan bilang mga bata, at ang pagiging malapit na magkaibigan sa loob ng labindalawang taon. Ngunit sa kasalukuyan, sila ay pumapasok sa magkaibang kolehiyo. Si Rohan ay pumapasok sa Pisciorilla Chamandez, isang luma at mahirap na kolehiyo. Subalit siya ngayon ay pupunta sa Saint Teresa, isang mamahaling kolehiyo at kakailanganin niya ng dalawang milyong rupi para makapasok sa nasabing kolehiyo. Habang nakatayo siya sa harap ng tarangkahan ng Saint Teresa College kasama ang kanyang kaibigan, isang kabataang babae ang nagmamaneho ng isang napakagandang kotse na pumasok sa tarangkahan. Sinubukan ng security na itaboy ang magkaibigan dahil nakakagambala sila sa daan, ngunit agad na nakipag-selfie si Rohan sa kanya. Nangangakong makikipag-selfie sa kanya na nakangiti sa sandaling nakapasok siya sa Saint Teresa. Nangako din ang security na mag-aahit ng kanyang balbas kapag ito ay nangyari. Sa pagpupulong, ang kompetisyon sa Dignity Cup ay inihayag. Mariin ng announcer na hindi sila makakasama sa pinakakulilat ngayong taon, at tungkol din sa kanilang kakompetensyang kolehiyo kung gaano sila kahanda. Sina Rohan ay nagsasanay bilang paghahanda para sa paparating na kompetisyon. Madaling nagtagumpay si Rohan, ngunit nagalit siya dahil hindi gumaganap ng maayos ang kanyang koponan tulad ng nararapat. Nagkaroon ng kaunting kaguluhan bago maghiwa-hiwalay ang grupo. Pagdating ni Rohan sa bahay ay nakatanggap siya ng isang sulat. Sinasabi sa sulat na nanalo siya ng isang sports scholarship upang makapasok sa Saint Teresa College. Labis ang kanyang kasiyahan at tumakbo palabas ng bahay upang ipaalam kay Mia ang kanyang bagong sitwasyon.
Pagdating niya sa bahay ay natutulog ang kanyang kaibigan, kaya umalis siya para maghanda para sa kanyang unang araw sa Saint Teresa College. Bumili siya ng mga bagong damit, pinabuti ang kanyang lumang bag upang magmukhang mas maarte. Ginupit niya ang kanyang pantalong maong para magmukhang makisig. Pagkatapos ay nagpaalam siya sa mga kamag-aral mula sa kanyang dating kolehiyo. Ang kanyang unang araw sa Saint Teresa College ay puno ng kaganapan. Siya ay naglalakad sa buong campus para hanapin si Mia. Tila walang nakakaalam kung sino siya dahil paulit-ulit na tinatanong ni Rohan si Meridiala, ang pangalan na dinadala ni Mia sa buong buhay niya. Pero may isang estudyanteng nagbanggit na baka si Mia Chola ang hinahanap niya. Sa wakas ay pumunta siya sa binanggit na lugar, kung saan ang grupo ni Mia ay nagkakaroon ng audition. Naglakad siya papunta roon, at nakakita ng isang kabataang babae sa stage habang sumasayaw. Noong una, inakala niyang si Mia iyon, ngunit ito ay isang napakasungit na babae, ang babaeng nakita niya sa tarangkahan noong huling pagkakataon. Napakasungit niya sa iba kahit siya ang hindi makasunod sa tempo ng musika. Hinahamon siya ni Rohan at ngayon ay sumasayaw sa tempo ng musika. Kahit na dinadagdagan ng babae ang bilis, nananatili pa rin si Rohan sa tempo. Itinulak niya ang amplifier pababa at pagkatapos ay hiniling na ipadala ang mga bayarin sa kanyang ama. Hindi tumugon si Mia sa paraang inaasahan ni Rohan. Tila hindi siya interesado sa kanya at pinayuhan siya na iwasan ang mga babae sa kolehiyo dahil lahat sila ay wala sa kanyang liga. Nang sinabi ni Rohan na interesado lang siya sa kanya, ipinahayag ni Mia na nag-evolve na siya at hindi niya dapat sinubukang pumunta sa Saint Teresa para sa kanya. Sa lugar ng pagpupulong kinabukasan, inihayag ang Dignity Cup at ang captain na naging Student of the Year sa nakalipas na dalawang taon ay inihayag. Siya ay walang iba kundi si Manav. Sa parehong pagpupulong, ipinakilala niya ang kanyang sarili kay Rohan. At ang babaeng pinahiya ni Rohan sa kanyang pagsasayaw noong nakaraang araw ay nagkataong ang kanyang pilyang kapatid na si Shreya. Sa gym, sinubukan ni Shreya na kumbinsihin si Rohan para akitin ang coach gamit ang kanyang braso para makapasok siya sa team, at magkaroon ng pagkakataong muling mapagtagumpayan si Mia. Sa mga unang pagsubok para sa one hundred meters race, ginulat ni Rohan ang lahat. Binasag niya ang nakaraang naitala ni Manav, at pinalakpakan siya ng lahat. Ngayon ay gusto ulit siyang makita ni Mia. Nagsulat siya ng tala, tulad ng sinulat ni Rohan sa kanya noong sila ay mga bata pa, sa salitang, "Friends, dance with me." Naging magkaibigan silang muli, at nakikita silang magkasama kahit saan. Si Rohan ay masayang muli, at sinasabi na ang kanyang pangarap ay ginagawang totoo ang mga pangarap ni Mia. Sa gym, naglalaro sila ng kabaddi, isang palakasang laro na nagmula sa India. Naging madali lang ang laro para kay Manav, ngunit si Rohan ay nabigo. Pagkatapos ng laro ay inimbitahan siya ni Manav sa kanyang birthday party.
Sa gabi ng birthday, nakita siya ng mga dati niyang kaibigan mula sa dating kolehiyo sa labas ng club at nakiusap sila na tulungan silang makapasok, ngunit hinila siya ni Mia palayo. Sinubukan ni Shreya na ipahiya si Rohan sa pamamagitan ng pagdala sa kanyang mga kaibigan sa loob ng club. Hindi nagtagal, isang away ang sumiklab. Ang kanyang mga kaibigan ay itinapon, at ngayon ay gusto ni Mia na kalimutan ni Rohan ang lahat ng kanyang mga kaibigan. Nagpatuloy ang ginagawang pagpapahiya ni Shreya kay Rohan sa isang parking spot. Nang siya ay nasa klase, pininturahan ni Shreya ng kulay pink ang kanyang bike. Pinatawag siya at ipinahiya sa harap ng karamihan. Dahil sa pangyayari, inanyayahan ang ama ni Shreya sa opisina ng dean. Ilang sandali pa ay sinampal niya ang kanyang anak sa harap ni Rohan at ng dean. Pagkatapos ay isinasayaw ni Shreya ang kanyang mga kalungkutan. Lumapit si Rohan sa kanya at sinusubukang makipagkaibigan, ngunit ayaw ni Shreya na tanggapin siya bilang kaibigan. Ang kanyang hinahangad ay mapahiya lamang siya sa dance competition, at binalaan siyang huwag maging malambot ang puso. Samantala, naging maayos na magkaibigan sina Rohan at Manav. Ang magkapatid na sina Manav at Shreya ay nag-e-ensayo para paghandaan ang kompetisyon, ganoon din sina Mia at Rohan. Mapapansin natin na si Mia ay tila may nararamdaman para kay Manav, ngunit naguguluhan siya nang nakitang nagpatato si Rohan ng kanyang pangalan sa kamay. Sa dance competition, nagkaroon ng kaunting sakuna. Nadulas si Mia sa mga kamay ni Rohan. Dahil dito ay nanalo sina Manav at Shreya sa kompetisyon. Hinanap ni Rohan si Mia para aliwin siya, ngunit natagpuan niya itong nakayakap kay Manav. Nagulat sila sa kanyang pagdating, at pagkatapos ay bigla niyang sinuntok sa mukha si Manav bago umalis. Kinabukasan, si Rohan ay pinatalsik sa Saint Teresa College dahil sa kanyang pagkakamali sa dance competition. Naghihintay si Manav sa labas at sinimulan siyang bugbugin. Ang kanyang mga kaibigan ay nakipagtulungan at muli siyang binugbog. Umalis si Rohan sa Saint Teresa na bugbog at sawi. Ngayon ay nagmumuni-muni sa kanyang kalungkutan. Sinubukan niyang makipag-ugnayan muli sa kanyang mga dating kaibigan ngunit lumayo sila sa kanya. Dumaan siya sa tarangkahan ng Saint Teresa College at napipilitang panoorin si Mia habang nagpapatuloy kay Manav. Habang siya ay nagdurusa sa kanyang mga pasakit, pinayuhan siya ng kanyang ina na gawin ang kanyang sariling talento, at hayaan ang mga bagay na mapunta sa lugar nito. At sinabi na sinisikap lamang ni Mia na hanapin ang kanyang sarili, at kailangan din niyang hanapin mismo ang kanyang sarili. Nabuhayan si Rohan at agad siyang nagtungo sa Saint Teresa suot ang kanyang lumang uniforme, at agad niyang hinamon si Manav. Ipinaalam niya na darating siya para sa kanyang titulo bilang Student of the Year. Bumalik si Rohan sa kanyang lumang kolehiyo, at nais ng mga guro na gawin siyang team captain. Ngunit mas gugustuhin niyang manatiling miyembro lamang ng koponan kaysa kunin ang pwesto mula sa kanyang kasamahan.
Sa Saint Teresa College, hinanap ni Shreya si Mia at hiniling na tulungan siyang mapatalsik si Manav, tulad ng ginawa nito kay Rohan. Ngunit nauwi lamang sa pagtatalo ang kanilang pag-uusap. Bumalik si Rohan sa pagsasanay kasama ang kanyang dating koponan. Sinabihan siya ng team captain na maupo sa reserve seat. Biglang dumating si Shreya at ibinigay kay Rohan ang trophy na napanalunan nila ni Manav sa nakaraang dance competition. Pagkatapos ay sinabi niyang hindi niya alam ang tungkol sa plano ni Manav at Mia na mandaya sa dance competition. Lumalabas na ang pagkadulas ni Mia sa kanyang mga kamay ay isang plano sa pagitan ni Mia at Manav, at hindi gusto ni Shreya na maging bahagi nito. Hiniling niya kay Rohan na makipagtulungan sa kanya sa pinakamalaking dance competition sa bayan, mas malaki kaysa sa dance competition sa kolehiyo. Pagkatapos, sinisigawan niya ang mga kaibigan ni Rohan dahil galit sila sa kanya sa isang bagay na hindi niya ginawa. Inamin niya na siya ang nagplano para sa kanilang kahihiyan sa birthday party. Pagkatapos nito ay nagsimulang tanggapin siya ng dahan-dahan pabalik sa grupo. Pagsapit ng gabi, pumunta si Rohan kasama ang kanyang mga kaibigan sa dance club para kausapin si Shreya. Nakasalubong niya si Mia ngunit hindi niya ito pinansin. Kinabukasan, nakarating si Rohan sa kanyang lugar at nadatnan si Shreya na naghihintay sa kanya. Nagsimula silang mag-ensayo ng kanilang sayaw sa kanyang kapitbahayan at ikinatuwa ng lahat. Pag-uwi ni Shreya, nagbukas siya ng cake at kinakantahan niya ang kanyang sarili ng maligayang kaarawan. Sa kanyang imahinasyon ay may mga tao sa silid, at nagpapasalamat sa kanila sa pagdating. Ginagawa niya itong masigla, kahit na ang sitwasyon ay napakalungkot. Hindi binabanggit ng kanyang ama ang kanyang kaarawan, at hindi rin binabanggit ng kanyang kapatid. Bumalik siya sa lugar kung saan sila nagsasayaw ni Rohan. Maraming mga tao para sa isang sorpresang birthday party na inihanda ni Rohan para sa kanya. Nagulat si Shreya na nalaman niya ang kanyang kaarawan, at ipinaliwanag ni Rohan na nalaman niya ito sa pamamagitan ng kanyang Facebook. Ang sorpresang ito ay labis na nagpasaya sa kanya. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy sila sa kanilang pag-eensayo. Sa Pissurilla College, patuloy siyang nagsasanay para sa larong kabaddi kasama ang kanyang mga kaibigan. Tila nahulog na ang loob ni Shreya sa kanya, at sinasabi ito sa maraming paraan ngunit sa palagay ni Rohan ay nagbibiro lamang siya. Ngayon ay gumugugol sila ng maraming oras na magkasama. Sa wakas ay dumalo sila sa dance competition at nanalo. Tuwang-tuwa si Shreya ngunit sinabi niyang hindi niya maiuuwi ang tropeyo, dahil hindi ito mahalaga sa kanyang pamilya. Nagtanong si Rohan tungkol sa kanyang ina, at sinabi niyang namatay ito habang ipinapanganak siya. Sinabi rin niya na ang kanyang ama ay tinatawag siyang malas, kaya naman hindi nila ipinagdiriwang ang kanyang kaarawan sa bahay. Nang yakapin ni Rohan si Shreya, nakita niya si Mia na nakaupo sa may hagdanan nito.
Sinabi niya na nagsisisi siya at wala na rin silang ugnayan ni Manav. Gusto siyang paalisin ni Shreya, ngunit hiniling ni Mia na mag-usap sila sa ibang lugar. Pumayag naman si Rohan at umupo sila sa isang kafe. Tinitingnan niya ang mahahabang liham na isinulat nito sa kanya. Humingi muli ng paumanhin si Mia, ngunit hindi ito pinaniniwalaan ni Shreya. Pakiramdam niya ay naglalaro lamang si Mia, at pinayuhan si Rohan na huwag maniwala sa kanya. Nagtalo sila ni Mia, at binuhusan niya ito ng kape ngunit sinigawan siya ni Rohan. Hiniling nito sa kanya na umalis habang inaalala si Mia. At si Shreya ay malungkot na umalis. Kinabukasan, tahimik na kumakain ng almusal si Shreya at ang kanyang ama. Biglang pumasok si Rohan at agad na humiling para kay Shreya na pumasok sa isang dance school sa London, dahil ito ang kagustuhan ni Shreya. Ngunit tumanggi ang ama. Dala ni Rohan ang tropeyo na napanalunan nila noong nakaraang gabi at inilapag ito sa mesa. Sinabi niya sa ama na si Shreya ang pinakamahusay na mananayaw sa lungsod, pagkatapos ay binati siya at umalis. Ngayon, oras na para sa taunang Inter-College Dignity Cup na gaganapin sa Saint Teresa College. Pagkatapos, nang subukan ni Manav at ng kanyang kasamahan na bugbugin ang mga kaibigan ni Rohan, napuno siya ng galit at nilabanan ang grupo ni Manav. Sa huli ay nagawa niyang bugbugin lahat sila kasama si Manav. Dahil sa pangyayaring ito, mas tumibay ang samahan ng koponan ni Rohan at mas naging puspusan ang kanilang pagsasanay sa isang buwan bago ang mga laro. Samantala, pumayag ang ama ni Shreya na ipadala siya sa London dahil nakita nito ang kanyang naabot na tagumpay. Masaya si Rohan para sa kanya, at pagkatapos ay ipinagtapat niya na mahal niya si Shreya, pero nag-atubiling sumagot ang dalaga na sinasabing hindi niya ito mahal. Dumating ang araw ng Inter-College Dignity Cup, at walong kolehiyo ang nakikipagkumpetensya. Nanalo si Manav sa naunang dalawang karera, ngunit nakabawi si Rohan sa eight hundred meters race. Sa pagtatapos ng unang araw, nangunguna ang Saint Teresa habang panglima naman ang Pishorilla. Nagawang makapasok ni Rohan sa finals kasama ang lumang kolehiyo. Sinisikap ni Mia ang kanyang makakaya upang ipakita na mahal niya si Rohan, ngunit pinili niya si Shreya at muling hiniling na maging kanyang kasintahan. Nagpatuloy ang kompetisyon para sa final. Ang final ay sa pagitan ng Saint Teresa at Pishorilla. Naging mahigpit ang laban subalit nagawang manalo ng lumang kolehiyo ni Rohan at nakuha rin ni Rohan ang titulo bilang Student of the Year. Higit sa lahat ay tinanggap ni Shreya ang kanyang pagmamahal at masaya nilang niyakap ang isa't isa. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!